Hindi ba ako nag-utos sa iyo? Magpakalakas ka at magpakatapang. Huwag kang matakot, huwag kang panghinaan ng loob. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sa iyo saan ka man pumunta. Narito ang ilang mahahalagang insight mula sa talatang ito. Banal na utos. Ang talata ay nagsisimula sa isang utos mula sa Diyos na nagbibigay diin sa kahalagahan ng lakas at katapangan. Ito ay hindi lamang isang mungkahi. Ito ay isang direktiba na nilalayong bigyan ng kapangyarihan si Joshua habang pinamumunuan niya ang mga Israelita patungo sa lupang pangako. Pagtagumpayan ng takot. Kinikilala ng Diyos na ang takot at panghihina ng loob ay likas na emosyon ng tao, lalo na sa harap ng mga hamon. Gayunpaman, hinihikayat niya si Joshua na bumangon sa mga damdaming ito. Presensya ng Diyos, ang katiyakan na ang Panginoon mong Diyos ay sa iyo saan ka man pumunta, ay isang pangunahing tema. Itinatampok nito na ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng lakas at tapang na kailangan upang harapin ang anumang sitwasyon. Aplikasyon sa buhay. Ang talatang ito ay madalas na binabanggit para sa kaugnayan nito sa kabila ng makasaysayang konteksto nito. Ito ay nagsisilbing paalala para sa sinumang nahaharap sa mga paghihirap, na naghihikayat sa kanila na kumuha ng lakas mula sa kanilang pananampalataya at paniniwalang hindi sila nag-iisa. Empowerment, sa huli, binibigyang kapangyarihan ng Joshua 1:9 ang mga individual na harapin ang kanilang mga takot at hamon ng may kumpiyansa, alam na sila ay may banal na suporta. Ang talatang ito ay sumasalamin sa maraming tao na nag-aalok ng pag-asa at pagganyak sa mga oras ng kawalan ng katiyakan.